Magandang umaga mga katikim. Magluluto ako ngayon ng pansit bihon. Ayan guys. Naggisa ko na dito ng karneng baboy. Ayan. Tapos, nagsalang na rin ako ng pritong galunggong. Ayan lang ang aming ulam namin ngayon guys. Ayan, luto na tong first batch. May isasalang pa akong isda. Lagyan na natin tong sibuyas at saka bawang. Ayan, luto na guys yung samya. Lalagay ko na rin tong ano, buto-buto guys to ng ano. Nagawa kasi ako kahapon ng chicken salad para sa ano, palaman sa tinapay. Ayan, kaya talaga ay biglaan lang talaga tong pagluto ng pansit bihon. Sayang kasi yung buto-buto at saka chicken stock. Tanggalin na natin guys tong chicken kasi luto naman na to. So yung baboy ay iiwan natin dito. Chicken lang ang tatanggalin. Ayan. Natanggal ko na guys yung chicken. Lagyan natin tong carrots. Ayan. Haluin lang natin to hanggang uh, medyo ma-half cook na tong gulay. Ayan. Lagyan na rin natin guys yung pechay. Ayan. Haluin lang natin. Ayan. Lagyan ko na rin guys tong pansit. Ako para hindi kasi sa kawali. Ayan. Ayan, sinabay ko na guys sa hilaw na gulay kasi itong pansit naman guys ay luto na. Lagyan natin to ng toyo, oyster sauce. Ayan, dagdagan natin ng oyster sauce. Ayan, paminta para sabay-sabay na guys. Ayan, mix lang natin to. Lagyan natin guys ng konting chicken stock. Tapos, mix ulit natin. Ayan. Hintayin lang natin to guys, mag-evaporate. Ayan, cravings satisfied na guys. Ayan, na-miss namin ang pansit bihon. Halo lang nito guys ay carrots at saka pechay. Ayan, ubos na kasi yung aming repolyo at saka napa cabbage. Wala na rin kami sayote. Grabe, ubos ang gulay namin. Ayan. Ginamit ko kasi guys sa ano, sa sabaw. Kaya ito, okay lang yan guys kasi masarap naman to. Kalahating kilo lang to guys. Ayan. Hintayin lang natin itong maluto. O, ayan guys, konti na lang yung ano niya, sabaw. Ayan, may konti pang sabaw.
Lagyan na natin tong chicken. Ito yung buto-buto ng chicken na tinabi ko kanina. Ayan. Then, ilagay na rin natin tong bell pepper. Ayan, mix lang natin to. Ayan, tikman ko muna guys kung may lasa na tong pansit. Para sa akin guys ay okay na lasa, pero dadagdag ko pa ng konting oyster sauce. Ayan, kasi yung mga kasama ko ay iba yung panlasa nila sa akin. Pag tama lang sa akin, sa kanila matabang. At saka lalagyan ko din ng kaunting paminta. Ayan, okay na to guys. Halo-halo na lang to. At ready to serve na tong ating pansit bihon. Luto na rin guys yung galunggong. Tapos yung pansit ay ililipat ko dito sa malaking lagayan. Ayan, dyan muna kayo guys. Ayan, magigisa naman ako guys ng bawang. Lalagay ko sa ibabaw ng pansit. Ayan. Lagay lang ako ng konting mantika. Lagyan na natin guys yung bawang hanggat hindi pa mainit masyado para hindi masunog yung bawang. Ayan, tama na to. Ayan, halu-haluin lang natin. Mabango kasi guys kapag may bawang. At saka mas masarap pag kinakain yung pansit na may, may crispy garlic at saka onion. Ayan, lalagyan ko rin guys ng onions. Luto na to guys. Gusto ko lang ipa-crispy pa ulit. Ayan, medyo nagpa-brown na guys yung bawang. Ihalo ko na tong onion. Onions. Ayan. Ayan, okay na to guys. Pwede na natin itong tanggalin. Ayan, ilagay natin guys dito sa ibabaw ng pansit. Bango. Sobrang bango. Para ako nagbebenta guys ng, ng pansit. Ganyan pag nagbebenta ng pansit. Kailangan lagyan nyo ng ano, crispy garlic at saka crispy onion para mabango. Ayan. Ayan, di pa tapos guys. Kalatin lang natin to para yung lahat ay malagyan. Ayan. And then, lagyan natin ng pang-garnish. Ayan, spring onion. O, diba? Sosyal ng aming tanghalian ngayon. O, ayan. Ito na guys yung aming tanghalian. Pansit bihon at saka galunggong. Ayan, kain tayo mga katikim. Salamat!